Hi! Good morning po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Alas singko treinta y kwatro ng umaga, nagluluto na po ako ng aking gagawing biko. Ayan, marami kaming kalat. Ito kasing ano, biko na to. Bale, dalawang klase. Ito yung ano lang, yung original na flavor. Ito at saka yung dito ay ube ito na biko. Meron tayong order na dalawang bilao para sa ube. Ito naman mamaya naman ito. Pero inuna ko yung ube kasi ano siya, kukunin siya ng maaga. Ayan. Dito yung sinalang ko sa apoy, luto na siya. Ito, titingnan ko kung kaya pa ayusin kasi hilaw talaga siya. Sana, ano, maayos pa kasi pupunta pa ako sa palengke. Bibili pa ako ng nyug sa palengke. Alas sais treinta y tres na oh. Isang oras na. Titingnan natin mga uh, alas sais singkwenta kung okay na to. Alas otso kinse. Bali, galing na ako sa palengke. Bumili ako ng nyug. Ngayon, ayan o, kumukulo na yung nyug. Antayin natin na maglangis siya. Bali, dalawang salang ito. At ito na yung ating pinapalatik. Malapit na ito maglatik, oh. Ito na yung ating pinapalatik. Malapit na ito maluto na latik. Kung nakikita nyo, medyo brown na siya. Kunting minuto na lang, mga two minutes, ganyan. Tapos ilalagay na natin yung ating gatas. Pinili ko na tanggapin ang order na ito kasi sayang ng kikitain ko dito. Siya nga pala, yan na yung order na biko sa akin. Dalawang bilao siya, luto na. Inaantay ko na lang na lumamig para matalian ko siya. Tapos ipapakuha ko na sa bumili. Happy New Year po sa inyong lahat. Andito na ako sa shop. Kanina pa ako dito kaso antok na antok ako. Di kasi ako masyado nakatulog kagabi kasi kagabi umalis yung anak ko at saka yung asawa niya papuntang Tacloban. Tapos nagluto ako ng biko. Ngayon nandito naman ako sa shop. Meron kaming usapan ng mga customer ko kasi ilang araw ako sarado dito. Sabi ko magmamagdamag ako ngayon hanggang Alas singko ng umaga. Sabi ko, naisip ko rin na ano, na magdamag kami ngayon. Ang gagawin ko, pag may customer hanggang alas dose, imamagdamag ko talaga hanggang alas singko. Tapos, alas singko isasarado ko, matutulog ako. Pagkagising ko, magbubukas ulit ako. Ganun ang gagawin ko kasi kailangan natin maging masigla ngayong ano, twenty twenty-five. Positive tayo ngayon. Kailangan more business ngayong twenty twenty-five. Yan ang ano ko, ang goal ko ngayong twenty twenty-five. Apat pa lang naman sila na customer. Tapos, ito tayo sa tindahan ko. Ayan, yung mga bigas ko. Maraming klase na siya ngayon. Tapos, yung mga mantika nasa labas. Walang itlog kasi sarado yung binibilhan ko ng itlog. Mga chichirya, madami pa rin ako. Ayan. Tapos, meron din akong mga pagkain ng manok patuka. Meron din yung mga kinikilo nandun sa ilalim. Meron pang space yung ating pinagawang istante. Titingnan natin kung ano pa yung mga hinahanap ng mga uh, nag-aalaga ng manok. Yun, ang na-space na yan. Diyan nakalaan yung mga bibilhin pa. Ala ko rin, ayan. Dinisplay ko kung anong meron ala kami. Meron tayong Emperador Double Light, tapos Emperador Light, tapos Mojito, G S M Mojito, Alfonso, uh, Emperador Light. At saka syempre meron tayong Cuatro Cantos na gin. At saka yung bilog na gin, di mawawala yun. Alas tres trenta na ng hapon, mamayang alas kwatro, magpapalit naman si Rhea dito sa akin. Si Rhea naman ang magbabantay dito kasi pupunta ako dun sa Banana Hills, magluluto ako ng pagkain namin para mamayang gabi at yung handa namin ngayong New Year. Bale, dalawang putahe lang naman kami, yung lechon kawali at saka menudo kasi tatlo lang kami. Si Rhea at saka yung isang anak kong lalaki. Kaya, yun lang ang lulutuin namin at saka yung biko. Ganyan lang, magpapansit din ako. Ako ay nagluluto ng menudo. Ilalagay ko na yung ating patatas at saka carrots. So, sabayin ko na. Ipahuli ko yung bell pepper.
Lalagyan ko to ng ano, uh, tawag nito, uh, liver spread. Kasi wala itong, walang atay ito, pero lalagyan ko siya ng liver spread. Ito na yung ating minodo. At dito naman, yung ating manok. Ayan. Ihahalo yan sa pansit. Tapos dyan, ayan, may tutong-tutong pa ng biko yan. Kasi hindi na malinis ng makuskus ng todo dahil sunod-sunod yung luto. Pero malinis yan. Magluluto ako ng lechon kawali. Ha? Lagyan natin ng mantika. Kailangan madaming mantika. Ayan. Yan lang ang prutas namin at saka grapes. Nasa ref ang grapes. Pero kasi hindi ako naniniwala yung kailangan trese. Kasi depende pa rin yan sa atin kung paano natin lalaruin ang buhay natin. Kung paano tayo magiging umunlad. Nasa sa atin yan. Kailangan kumilos tayo. Hindi yan nakadepende sa dami ng prutas na ating ilalagay sa lamesa tuwing ah, New Year, tuwing bagong taon. Ayan, ano, sobrang na yata sa prito eh. Sobrang lutong na. At ito na yung ating lechon kawali. Meron ako dito kikiam at fishball. Okay, kakain ako, ihalo ko sa pansit yan. Ang sabi ni Rhea, yung may kikiam at fishball na pansit. At saka ito yung sa pansit. Pinapalamig ko pa yung kawali kasi magbibiko ako ng para sa amin.
Happy New Year!
Ito na yung pagkain eh. Ito na yung pagkain eh. Sige na. Sige.
Hayahay ng buhay ah. Ay, okay na, okay na. May part two pa kaya yung sinturo ni Judas?
Ano? Ano yun, love? Papagaw ka?
Ay! Bag, bag, makikiagaw kami!
<laughs>
Tigsi singkwenta. Maglulutong.
Bago yun eh. Meron din ako nun.
Meron ka. Ay! Mapagaw ka!
Papagaw kayo dalawa. Ah, sige, papagaw tayo.
Ma, magpa...
Napapagaw ko rin to.
Dalawa lang sila.
Dalawa lang sila. Hey!
Ay! Alis! Baba, baba. Sit down! Oh, mag-behave! Behave!
Ayan o.
Jel.
Ah, na, game di ba?
Ay, hindi na sila nagpapaagaw.
Kaya na?
At kay kuya, pakita mo rin.
Papagaw kami.
Pag na may nakuha daw si si Cream ko, para sa dog food daw. <laughs>
Oh, sabay, sabay sa kanila.
Ang dami oh, kami dalawa lang ni Mama.
So, kayo. So, one, two, three.
So,
Ano, bago ni Ma'am? Bago singkwenta! Bago bago
Mga singkwenta yan.
bago singkwenta!
Meron ako yan.
Eh?
Si Ria, si Ria mautak, tag-isan tayo kinuha. <laughs> Tag-isa, wala ka, ang ina mo.
Sige, sandaan!
<laughs>
Bakit ako wala isang daan? Palit tayo.
ma, hindi na ako six years old, ma. Hindi mo na ako mauto.
Merry Happy New Year.
Happy New Year!
Happy New Year! Ito na yung tinatabi sa wallet para hindi magamit.
Oh, meron pa.
Asa na si Jay?
Tara.
Ipakita mo, ipakita mo nagpaagaw din sila.
Ah, ang bago pinapalitan niyo tuloy sa ano. Ito na yung bagong lip, bagong singkwenta.
Oo, yan yan.
Lahat ng pera, bago na.
Bago yan. Lahat yan. Pinapalit, pinapalit ko kasi baka mauubusan niya ako.
Ay, saka may, may five hundred fifty.
Arya, Arya.
Jen!
Ate Jen!